Nakakatuwa ang kamatis ni nanay. Meron na siyang silay. Ayan o, may silay na ang kanyang kamatis, malapit na siyang mag-harvest. So, yung sosobra dito, pwedeng ibenta niya dun sa sari-sari store. At may sari-sari store naman yung anak niya, kaya siya na lang yung bibili. At kami yon. So, ayan yung nakakatuwa kasi may resulta yung kay nanay na kamatis. Tingnan pa natin. Galing magtanim mo, Lola. So, happy farming sa inyong lahat. Narito tayo sa ano, sa backyard farm ni nanay. Uh, ito yung dati nating uh, inano, uh, tinulungan natin siya na mag-trellis. Then uh, pagka kasi naghi-healing up tapos nagdadamo, ito na yung ginagamit natin. So, para matanggal yung damo, atin na siyang tinatabon. Kung mapapansin natin, kaya ganito yung ginagawa, no? Healing up to, lumalabas na yung mga ugat niya. Ayan siya, lumalabas yung ugat niya. Kaya ang ginagawa natin ay inihihealing up natin. So, gamit ang pala, pang ano na rin, pantanggal na rin ng weeds. Then, na-healing up pa natin. Dahil may expose yung kanilang ugat. Ah, ibig sabihin nito, humihingi na siya ng abono dahil medyo dumadami na ang bunga niya. Tulad nitong isang to, dami na rin ang bunga. Ayan. Medyo maliit pa lang siya. Pero yung iba dito, ah, medyo madami na. Tulad nun, naroon sa kabilang yan. Ayan, dami na niyang bunga.
Ayun. So bakit nga ba natin naisip at yung katulad ni nanay na magkaroon ng ganitong uh, backyard, backyard garden? So uh, sabihin na natin na dahil din ito na epekto na rin ito na sa ngayon ay magandang epekto nung ating uh, COVID nineteen pandemic, dahil noon ay limitado lang di na makalabas ang mga tao. Maswerte na lang yung may mga bakuran, yung may mga rooftop, dahil nagkakaroon sila ng activity nung panahon na yon. Ang isa pa, dahil bagamat merong ibinibigay ang ating pamahalaan na, na assistance o yung tinatawag na ayuda, pero alam naman natin na hindi sasapat doon. Kaya makalipas nung uh, medyo magluwag na, nung uh, ang pandemic ay medyo bumababa-baba na yung case, unti-unti na tayong nagluwag, at ito yung pangunahing ginawa ng ating gobyerno. So, hindi lang natin napapansin pero napakalaking impact nito. Kaya nung na ginawa ng ating pamahalaan, ng Department of Agriculture, ay nakapokus sila sa food security, at dahil para magkaroon ng seguridad ang pagkain ng mga mamamayan sa ating bansa, kaya't naglunsad sila ng mga proyekto na yung mga pamimigay ng mga vegetable seeds o kung ano pa man ang pamimigay nilang halaman, para sa ganun ay pag-uumpisahan ng ating mga mamamayan na naapektuhan ng pandemic. So kung mapapansin nyo, after a year nung uh, maglunsad ng food security ang ating pamahalaan, maraming nagtanim at maraming interesado, hindi lang sa backyard, sa kanilang farm, hanggang rooftop pa nga naabot ng pagtatanim nila ng uh, gulay o kung ano man na pwedeng akmang pananim. Nagkaroon ng container gardening. Yan yung mga magandang epekto. At nagkaroon talaga tayo ng food security. Uh, medyo naapektuhan nga lang nito yung ating mga magsasakang malawakan ang tinatanim dahil medyo bumaba yung kanyang presyo. At dahil doon sa pagbaba na yon, bagamat ang nag-benefit naman ay yung ating uh, mga mamamayan, ay nagbigay naman ang ating pamahalaan pa rin ng assistance dun sa mga ano natin, sa ating mga farmer na naapektuhan ng ating uh, pagbaba ng presyo. Kaya ito masasabi ko na isang kampanya na rin, kasi ipinapaalam ko lang, nais ko lang namang i-share sa inyo na yung ating Department of Agriculture sa ating uh, munisipyo ay may mga available sila na pamigay ng mga vegetable seeds. Meron pang mga pakbet seeds na kung meron tayong bakuran ay para hindi na tayo bumili ng ating mga gulay, ay makapagtanim tayo at least. At yun ay malaking epekto, malaking uh, Tulong sa ating ekonomiya para sa food security. And then, uh, maa-achieve natin yung food security kung sakasakaling lahat dito tayong mga mamamayan ay kabahagi. Kaya uh, ito, ito yung resulta na nung galing sa ating uh, Department of Agriculture. Isang sachet lang to na binigay sa atin, isang sachet na uh, seeds ng kamatis, then seeds ng talong, seeds ng uh, may ampalaya na rin itong naka, uh, itinanim, kaya lang hindi pa siya tubo. Then yung meron din tayo na sili. Yun yung ating mga naitatanim dito. So doon pa lang sana maka-influence, maka-encourage na kahit maliit lang yung ating bakuran, pero pwedeng maging sagana tayo sa pagkain, lalo na sa gulay. Kanya-kanya lang tayo ng pamamaraan, subalit maayos naman at inaasahan natin na ma-achieve natin yung ating goal na libre ang gulay sa ating hapag. Maraming salamat po and happy farming sa ating lahat.